Parang piyesta na sa ilang lansangan sa Metro Manila at Cavite, partikular na sa Imus at Bacoor ngayong unang araw ng kampanya sa halalang pambarangay. May mga nadaanan na tayong motorcade ng mga kandidato tangan ang kani-kanilang caravan at jingle. Pero habang pabalik sa Metro Manila, isa sa mga nadaanan ng D Z R H News ay ang motorcade ng isang aspiring punong barangay sa Bacoor. Ito kasing kandidatong ito sa Barangay Molino Tres, nagbitbit ng apat na luxury vehicle sa kanyang kampanya. Apat na Ferrari sports car na may iba't ibang kulay ang naispatan nating kasama sa motorcade sa Molino Road. Pero ayon sa ilang driver ng luxury cars, hindi nila kilala itong kandidato at kinuha lamang sila para makiparada o makisama sa kampanya. First time anong babangga sa pagkakapitan itong si Jovelyn Arevalo Tagle na lalaban sa isang Advincula para sa pagka-chairman ng Molino Tres. Para sa kauna-unahan sa Pilipinas, D Z R H, ito si Edniel Parrosa. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino.